Sa final testing and sealing procedure, uh, nandoon na yung mga, yung mga accredited poll watchers, magbabantay sila, i-initialize yung makina. Uh, then may sampung test ballots yan.
Mhm.
So magti-test sila. Yung sampung test ballot, isa-isa ipasok doon sa makina. And then i-check nila doon sa resibo. And in this case, i-check din nila doon sa screen. Uh, in this case, ang tiningnan daw nila election return na nasa screen.
Mhm.
So, hinanap nila doon yung ballot one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, pagkatapos niyan, uh, i-zero ulit yung makina and then walang transmission.
Okay.
Hindi magte-test ng transmission. Ang transmission ay sa araw lamang ng halalan. Pero yung sampung test ballots, tinitest talaga yan yung kung tama ba ang resibo, tugma ba doon sa balota, ang tugma ba doon sa election return, para malaman natin kung mapagkatiwalaan yung vote cheating, yung automated cheating machine. And in this case, hindi nga talaga. Nandaya talaga. Kaya nga ang title natin, Huli ang Dayaan ng Comelec. Kasi huling-huli talaga.
Nila George Garcia. Mhm.
Oh, so, ang nangyari nito mga kababayan, this is a case in Butuan City. Then kagabi, I received three calls from three different persons uh, about yung nangyari kahapon. Nag-final testing and sealing kahapon sa Butuan City.
May six. Okay.
Oh, May six. Oh, hanggat hindi ko makausap yung testigo. Kasi si John Lee ang watcher doon, siya ang testigo. Siya talaga ang testigo nito.
Okay.
So, binerify ko muna yung report niya and tinanong ko pa siya about other circumstances. And then, eto na. Ang nangyari, nag-testing and sealing kahapon di, doon sa precinct number two four zero, Barangay Santo Niño, Butuan City. So ito yung details mga kababayan. Ang test ballot na binigay kay John Lee is test ballot number nine. Kasi sabi ko nga ten sila. ten yan. Sampung test ballots yan.
ten ballots, yeah.
So, yes, sampung test ballots. So, test ballot number nine, ang sinid niya ay si Ching Plaza for mayor. Plus, eight councilors. Kasi hindi kompleto. twelve dapat yan eh. So, eight lang ang konsihal ni, eight or nine. Um, I forgot, but makikita natin yan dyan sa, oo.
Yung under her. Under her, okay.
Ang under her. So, sabihin natin eight. Oh. Siyempre, poll watcher siya. Vote straight siya sa grupo ni Ching Plaza. Di ba? Oh, vote straight siya.
Yes, yes.
Eh, kahit na yung straight is maiksi, vote straight pa rin siya. One mayor, walang vice mayor, plus eight councilors.
Mm-hmm.
Nang lumabas yung resibo, kinumpara niya. Sakto naman. Tama naman yung resibo doon sa balota. Ang problem, At dito natin matutukoy so kung saan talaga ang daya nila. Nung tiningnan nila yung election return, hinanap yung ballot number nine. Ang lumabas doon sa election return sa screen ay si Lau Fortun, ang kalaban plus twelve councilors.
Kalaban. Oh my God.
So yan ang nangyari. Ang kalaban ang lumabas doon sa election return. As they saw it in the screen, hinanap nila yung ballot number nine. So ngayon, uh, nagkagulo na.
Okey.
Ang sabi ng teacher, sige, bigyan ulit kita ng isang test ballot number ten.
Ano Mhm.
Oh, ito, pangalawa. So test ballot number ten, binigay sa kanya at sinabi, i-shade mo yung dalawa. Kumbaga, i-overvote mo intentionally. So, ang ginawa ni John Lee, sinade niya si Ching Plaza at sinade din niya si Lau Fortun.
Mhm. Okey.
Pero ang konsihal niya, walo pa rin konsihal ni Ching Plaza.
Ching Plaza.
So, ang mayor lang, ang, oo, kasi ang mayor, isa lang naman ang iboboto mo.
Ang di dinalawa niya.
Oo, isa lang naman iboboto mo.
Mhm, mhm.
Pero this is already test ballot number ten.
Shinade niya.
Kanina number nine yon ha. So number ten, sinid niya yung dalawang mayor, si Ching Plaza at saka si Lau Fortun. Pero ang konsihal, kay Ching Plaza pa rin yung walo.
Walo.
Again, tugma doon sa resibo, overvote.
Aha.
Ang mayor, kasi overvote, dalawa ang binoto eh. Tapos nandun yung konsihal. Pero uli, nung binuksan nila, yung, nung tiningnan nila yung election return, doon sa screen, hinanap ang ballot number ten, ang lumabas ay hindi overvote. Si Lau Fortun ang binoto plus twelve konsihal.
Oh my God.
Oo. So yan, dokumentado yan.
So
O, dokumentado yan. Kaya huli ang dayaan ng COMELEC ngayon, mga kababayan.